Everyone, welcome back to GameSource. Guys, for this video tutorial, uh, tuturo ko naman sa inyo kung paano gumamit ng cheat sa ating P P S S P P version one point seventeen point one. So dati, uh, meron na ako nito, so updated lang natin yon since uh, last year pa yon. So tara, pero bago tayo uh, magpunta rito, uh, open muna natin yung ating uh, file manager. Yung gagamitin ko is Subscriber. So, open natin yung Subscriber natin. So, kung wala naman kayong Subscriber, kahit naman mga default or ibang file manager, pwede naman. So, pupunta ko dito sa aking download folder. So, yung link nito ng cheat D B na to is ilalagay ko sa aking pin comment section ng video na to. So, kung gusto nyong uh, i-download, so libre naman ito. So, ito yung pinaka-cheat natin. So, nakita nyo, naka-zip pa yan. So, kailangan natin siyang i-extract. So, extract lang natin to guys. So, ito yung name niya, cheat dot D B. So, copy lang natin to. Or cut na lang natin. Tapos, punta tayo sa ating P P S P P folder. So, dito sa cheat folders, uh, cheats folder, open natin to. So, dito natin siya ipipaste. So, mahalaga to, huwag niyo i-skip. So, yan. So, ngayon na ilagay niyo natin yung cheat dot D B. So, pwede na natin balikan yung ating P P S S P P emulator. So, so para gumana, punta tayo sa settings. Tapos, dito sa system. So, enable natin tong cheats. So, check lang natin to. So, yan. So, try natin siya dito sa larong Dragon Ball Z Shin Budokai. So, kada laro, iba-iba yung cheats na ito. Ah, marami kasing ano to, ah, naka-input dun sa file na yon. So, hindi ko rin kabisado kung ano yun yung mga cheats dun. So, bahala nyo na lang, oh, bahala na kayo mag-explore nyon. So, open natin itong Dragon Ball Z. So, hindi ko to i-edit guys. So, wala tong uh, cut or edit. So, para masundan nyo. So, hintayin lang natin ito mag-boot. So, ito na. So, press start. Then, new game. Yan. So, confirm na lang natin. So, wag na natin itong i-save. Yan.
So, papakita ko sa inyo, ito yung default. So, wala pa tong, uh, hindi pa lahat dito yung character. Hindi pa nakukuha dito lahat yung character. So, labas tayo guys. So, click natin to settings. Tapos, click natin tong cheats. Tapos, dito sa dito sa, lo, sa left side, punta tayo dito sa browse. So, hanapin natin yung cheats kung nasa natin nilagay. So, ayan. So, nakita nyo? Uh, lumitaw na yung mga cheats. So, ito sa cheats, meron siyang one hit kill, uh, all characters unlocked, infinite health. So, napakadami. So, ayan. So, piliin nyo lang kung ano yung gusto nyo rito. So, yung gusto ko dito is yung uh, all characters unlocked. Check natin to. Ayan, balik tayo sa game. Sana working kahit hindi na natin i-reboot. So, ayan. So, working guys, kahit hindi na natin siya i-reboot. Ayan na. So, Super Vegito. So, ayan. Bardock. Testing natin uh, para makita nyo yung gameplay. Ayan. So, hindi na ako nang sanay nito. Yun. So, kakalaro ko nung Naruto. Uh, yung, yung dodge daw nagagawa ko rito. Pero, X pa na dapat. Hindi siya inabot. Ayun na. Yun lang, hindi na ako marunong. So, practice pa. So, anyway guys, uh, hopefully nagustuhan nyo tong video. So, hit nyo naman yung uh, like button kung nagustuhan nyo. So, inuulit ko lang guys, uh, maraming cheats dito sa Cheats D B na yon. So, check nyo na lang kung ano yung working or kung anong games yung per games kasi iba't ibang cheats. So, tingnan natin kung mananalo tayo dito. Ano, ubos yung kick ko. So guys, uh, thank you so much for watching. See you in my next video. Uh, please nga pala, uh, subscribe sa my channel and watching other uh, YouTube videos ko. Thank you so much. See you in my next video. Bye-bye.